Hello, what's up ulit at welcome ulit sa ating YouTube channel. Dahil ngayon ay Semana Santa. Ito ang masarap na ulam ngayon sa Semana Santa. Pagka ganitong ano, mahal na araw, ay ano, bihira ngayon ang nagkakarne. Pero kami nagkarne. Nagkarne kami ngayon. Karnenas. <laughs> Kaya ito yung masarap talaga pag ano, pagka ganitong panahon. Kahit hindi naman Semana Santa, masarap talaga tong ulam na to. Paborito namin tong ano eh, sardinas. Simpleng ulam lang to pero mapapakanin ka talaga dito. Sobrang sarap. Ito nga, kahit nga ito lang eh. Kahit wala nang luto-luto, diretso na. Pagka bukas ng delata, buhos sa kanin na mainit. Naku, ang sarap ng kainin. Si nanay nandun pa sa baba, kumakain. Nauna nang kumain si nanay. Mamaya-maya lang akyat na dito yon. Kami ngayon pa lang magtatanghalian. Si nanay maaga nagtatanghalian yun kasi maagang gumigising yun. Kagaya namin na ano, tanghali kami nagigising. Kaya tanghali na rin kami nagluluto. At ito yung pinakamabilis na lutuin sa lahat. Katapos ng sinaing, dapat gayat na to. Pero ngayon pa lang ako nagagayat. Tapos na yung sinaing, ubos na. Ano na, luto na. Pero saglit lang naman itong lutuin. Tapos yung sardinas, hinaluan ko ng talong. Gas na ba to? Gas na to. Okay na to. Umpisa na natin. Buksan natin tong kalan. Ano. Wala tayong pali-palito ngayon. Mas matagal gamitin to tsaka hindi ka na bibili ng bibili. Itong mantika na to, ginamit lang to pang prito ng itlog kanina. Almusal. Pwede na yan, kaya hindi na natin hugasan ng kawali kasi malinis naman yung ano, yung mantika. Simpleng ulam lang to. Di ba pala mainit yung mantika, nilagay ko na. Pero malakas naman yung apoy, kaya, ayan, kaya ano na lang yan. Mabilis na lang to, ayan si nanay. Tapos na kumain.
Ano yung luto mo, Nad?
Sardinas.
Sardinas?
Ano yung ulam mo?
Nilagang itlog, saka yung sasawan ko yung bagoong na ginisa.
Di, kakain ka na lang ulit pagkatapos na to.
Ano ihalo mo dyan?
Wala, ayun lang, talong.
Ang sarap yan.
Yung talong, pwedeng ano yun. Yung talong, pwede itong prituhin muna bago isama.
Ganyan lang yung sa mga, yung sila mga bata pa. Ito, paborito nila yung may talong na ano, sardinas.
Pwede naman itong ano, prituhin muna bago ilagay. Pero sa case ngayon, mamadali na tayo. Isasama ko na to.
Hindi, kahit hindi na pinirito.
Yung iba kasi piniprito pa. Pero sa atin hindi na piniprito. Yung iba kasi piniprito pa to. Hintayin na lang natin lumambot yung talong. Okay na yan. Palalambutin na lang natin yung talong. Pero timplahan na muna natin to ng vetsin. Paminta. Dali lang naman lumambot ng talong. Masyadong malakas yung apoy, ano. Dumidikit na yung sauce doon sa ano, kawali.
Yan, palalambutin lang natin. Uy, grabe, dumikit na. Oh, dumikit oh. Sa lakas ng apoy. Hinaan natin. Ano natin. Ayan na.
Salamat, Lord.
Suntukan mo muna si nanay.
Tama na una. Kasi kumain ako eh. Kunti lang. Busog pa ang nanay eh.
Oh, nice. Kuha ka na lang. Sardinas.
Wow, sarap nito. Talagang.
Ano ba ngayon? Miyerkules Santo.
Oo.
Ah, Martes.
Martes.
Martes Santo.
Masarap ba itong talong na ito ah. Ayan.
Masarap na ulam to pagka ganitong mga Semana Santa. Tapos merong patis na maanghang. May kalamansi. Ito yung lalagyan ng patis.
Tapos si Miles, buti pa, nagbakasyon sa lola niya. Kaya hindi natin lagi nakakasama. Nasa bakasyon na ng bata.
Layo ng binakasyon na, no?
Mm. Dadating yung mga ano na, pagkatapos na, ay, ano ba gayon? Bakasyon na.
Una, kain na, oh.
Mga nasa Tagalan yun doon.
Sarap nito, sardinas. May talong.
Sarap.
Salo.
Yun.
Namiss ko itong ulam na ito talaga. Grabe, sarap.
Tapos, lagyan natin ng patis. Bigyan ko yung isang sili, ah. Isa lang. Para may kagat ng konti. Kasi hindi maanghang tong sili na to eh. Kasi kain na, yung camera, ano, videographer natin.
Kumain ka na din.
Videographer natin, ayan, si Mase.
Tingnan natin yung anghang ng konti.
Ayan, sardinas, talong.
Ang sarap ng talong eh.
Sarap.
Sarap.
Sarap. At saka ang sarap dito. Nakakanguya na ako.
Mm.
<laughs>
Nandiyan, hindi. Ngipin mo?
Nakasuot.
Kala ko, nakababad na naman sa ano, ah.
Marunong nang ngumuya. Natuto na siya. Diyan ulit.
Lapit na yan, mga isang buwan pa. Kakain ka na ng
Bagalan ng konting panguya para hindi
mani na matigas na sinangag.
tapos poly din para hindi gumalaw. Masakit pag gumagalaw eh. Talong with sardinas.
Sarap una.
Sarap pa siya. Maanghang na.
Ha?
Maanghang naman yung sili na kahit paano. Hindi maanghang tong sili na to eh. Hindi maanghang.
Hindi maanghang na rin nga.
Minsan nga kinakain ko na tong sili na to eh. Ganito lang yung gusto kong sili. Yung malalasahan mo lang yung sili pero hindi maanghang.
May sili na talaga sobrang anghang ano.
Huwag lang yung sobrang anghang na sili.
Buti nga ito, tamang-tama lang ang sabaw mo dito sa sardinas mo.
Saka hindi ko na inasinan yan kasi may lasa naman yung sardinas.
Maalat na sardinas.
Konting patis lang.
Boy, camera nga.
Kasi meron pa tayong ano yun.
Nagka-camera, kumain ka na. Nainggit ka na. <laughs> Ay, kumain yung camera mo natin eh.
Bigyan natin ng talong. Bigyan natin talong sili.
Dahil ako nagluto nito dati ng mga ano.
Yes, ang yabang may sili.
<laughs>
Ay, yabang may sili. Oh, kaya ko na maanghang ngayon. Oh, may sili. Oh.
Kasi noon, ugat pa yung gilagid.
Ang tapong sa sili, palibhasa, hindi masyado maanghang yung sili.
Pwede mo na.
Pero hindi talaga ako sanay sa sobrang anghang.
Okay.
Sarap.
Bukas kaya anong sarap ulamin na Miyerkules Santo? Tuyo naman.
Gulay.
Sa tukwa. Mga ganun.
Sarap.
Sarap ng sardinas ah.
So yun lang po, patuloy niyo pong i-subscribe yung aking channel. Kasama si Nanay, si Una. Tapos yung ating videographer, si Mase, si Mrs. Ayan. Si Miles wala.
Ah, bakasyon.
Sa bakasyon, ang layo ng pinagbakasyonan. So yun lang po, marami pong salamat sa inyo. Bye-bye!
Salamat.